What's up mga mananap? Good morning guys. Ay sana namang video ang inyong mapapanood. Today is a Sunday and I decided kasi medyo nag-grave ako guys. Nagutom ako ng mga time na to. Around 1.30 na to kahapon. So we decided na <coughs> pumunta kami ni daddy sa poblasyon. We were looking for food. Ang gusto ko sana guys kainin was balbakuwa pero wala na main available nga dito ditong dapita di guys so yun na convert na ang katong tindahan dito into a bigger one so wala na sila naninda dito so we just decided ni daddy are na lang mi mag park na lang mi sa parking kanan at bangyud sa bomberuhan guys na sila yung dakong parking area tag 20 pesos lang So, off we go, guys. Kaya basta makakita lang yung kumakakita yung pagkaunan or karinderiya or something that could satisfy my craving for that day. Kaya wala man nagluto na si Daddy, paniugto kay brunch man ni. So, naana, guys? Nakakita na jud mi? O, parkingan And, nanaamong food, guys. We were having, ayan, paklay, pansit, and uh, Escabeche and Daddy and mauna ni Neta Bo guys ayan ubos <laughs> lami lamig kayo lang especially there paklay guys kay halang halang solve kayo nga mo ang cravings ni Daddy and off we go home na guys pabalik na sa dumlog so as you can see may dili kay daghag Uh, sa Kenan on a Sunday kay ano man siya wala may trabaho and walay klase so maura good to guys ang ako ang give video for today because I just thought of you know vlogging sa akong uh, sa poblasyon talisay walang nako pakita akong dagway guys kay himos kayo walay panudlay Hi -hi -hi -hi. see you again again guys bye bye Mwah.